So guys, for today's vlog, we're going to unbox washing machine.
Ginagawa mo.
Washing machine na to, ang tawag is Midea. So meron siyang twin tub washing machine, 9 kg. So ganito siya kalaki. Manual lang siya. Lalagyan mo siyang ng tubig. Tapos meron din siyang air dryer. Tingnan natin kung matibay ba to. So ayun na guys, unbox na natin tong washing. So ang tawag nga pala dito sa washing na to is Midea Deep Clean. So ang capacity niya ayan 9 kg. So pwede mo siyang ilagay dito yung 9 kg. Kaso itong takip natatanggal, hindi siya nakapix na naangat na ganun. Di ko alam kung heavy duty ba to. Kasi bago lang din tong brand na to. So usually alam naman natin Samsung, LG, Philips, standard yung mga brand ng washing machine. Pero para sa akin, ng washing machine na matibay talaga, tibay standard, tatak standard.
Tatak Standard, Tibay Standard.
Ito yung timer niya para sa paglalaba. Ito yung wash selector. So kung gusto mo yung mga malalambot lang na damit, normal, yung mga maong, dito sa heavy. And then meron din tayo dito sa wash and rinse. So ito yung i-switch natin kapag naglalaba tayo. And then pagtapos na tayo maglaba, of course, merong drain. And then dito yung hose niya. Pinagtataka ko lang, para saan itong hose na to? Para ba to dito? Ah, okay. So itong hose na to, kung gusto mong ikabit dun sa may tubigan, hindi ka na magsasalin-salin sa may timba. Iko-connect mo na lang tong hose na to, siguro dun sa may gripo. Okay, dito pala to. Ayos.
Actually, sa Ansar talaga kami bibili ng washing machine. Kasi mura lang doon, 395 lang yung 7 kg. Pero wala silang stock doon sa may city center. So ngayon, pumunta na lang kaming Carrefour. Ganun kami ng washing machine doon. Meron dalawang kabayan doon, inofferan kami na ito na lang yung bilhin nyo. So ang presyo nito talaga, actual price niya is around 800 Qatar Riyal. Pero meron daw silang offer doon na 449 or 459. Ewan ko kung magkano nga ulit to. Kasi ang binayaran ko is 560 ang binayaran namin ni Kim. So, 560, bakit may ekstrang 60 real? Ang nangyari kasi, nabudol kami dalawa. Ang sabi ni kabayan, ang warranty lang nito kapag 2 years, ang warranty lang ng papalitan, gagawin. Ah, hindi siya papalitan. Gagawin lang yung makina kung anong sira, hindi siya papalitan. Pero kapag nag-add kami ng 60 real doon sa may Carrefour, magdadagdagan siya ng isang taon na warranty. Plus, kapag nasira to, pwede nilang palitan o pwede mong i-refund yung binayaran mo. So, kunyari, ayaw mo na ng washing machine, sira. Sa 3 years, pwede nilang ibalik yung pera mo. So, ayun ang pagkakasabi sa amin. Ewan ko lang, kasi wala naman akong pinirmahan na warranty. Di ko rin alam kung nakasulat ba yun sa may warranty card. So, ayun guys. Mukhang heavy duty naman siya. Ang problema, saan ko siya ilalagay? Hindi ko rin na pala napakita yung spin timer niya. Yan. So, sa spin timer niya guys, ito. Yan, 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, 5 minutes. Yan. Mga tumutunog. So guys, ulitin ko ang pangalan ng washing machine. Midea. 499 Qatar Riyal ang bili namin. Plus 60 warranty and replaceable. Papalitan nila ng bago kung gusto mo nang palitan ng bago. So ayun na guys, maglilinis na muna ako. Ito na yung kalat na tinanggal ko mula sa washing machine. Di na alam kung saan ko ilalagay ito. Yan. So quick view muna ng kwarto. Ayan. Mahiwagang electric fan.
So guys, try natin siyang ilagay dito sa loob ng banyo. Meron tayo ditong metro. Bakit nga ba tayo may metro? <laughs> So, ang purpose kasi ng metro guys, susukatin mo muna siya. Okay? Kung gaano siya kahaba. At kung kakasya ba siya sa paglalagyan mo. Kasi para mamaya buhat ka ng buhat. Feeling mo kasya, hindi naman pala kasya. Pag nilagay mo sa loob, napakalaki. So, mas maganda may metro ka. Sukatin natin dito sa loob. So, ayun, hindi siya kasya guys. Mahaba siya. Hanggang dito. So, hindi namin masasarado tong pinto. Kasi nakaharang tong washing machine. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay tong washing machine na to. Kung dito ba sa may pinto o dito sa may kanan. Problema kasi kapag nilagay ko sa may pinto, mabubuksan yung pinto. Pag binuksan ko tong pinto, tatama siya dito. So, matatamaan ko siya. Saan ko ngayon lalagay ito? So ano guys, dito ko ba lalagay sa may likod ng pinto? O dito na lang sa may area to? Kasi dito pwede itong ilagay dyan. Tapos ito, lipat dito sa may kaliwa. Ang kaso, ang problema, pag naglaba kami, bubuhatin din namin to doon. Ganun din. Bahala ka na dyan. So, ayun lang guys. Thank you for watching quick unboxing. So, next vlog ulit. Bye-bye!